Maulang umaga po sa inyo mga kasaka. Ganito po pala yung kalagayan ng aming palayan dito sa T D C. Ayan, sayang, grabing panghinayang namin dito mga kasaka. Hinog na pa naman sana ito. Yung variety po na to pala is R C eighteen. Ayan po, dahil sa ilang araw na po ang ulan, pang-apat na araw na po ngayon. Wala pong tigil ang ulan, ay lubog na lubog na po. Hindi na kaya ng harvester siguro to, kaya sinimulan na po naming anihin na lang. Ayan po, lubog na lubog. Siguro nasa one hectare po ito lahat. Grabing sayang po talaga ng mga pinaghirapan natin. Ayan, dito sa baba, grabe. Patag na patag na po talaga yung palay. Kaya inani na lang po namin. Diretso na lang sa binigkis. Hakutin na lang po ito ng kalabaw para i-tracer po. Grabing panghinayang namin. Maganda po sana yung palay. Kita nyo naman yung butil. Kaya lang dinaanan po ng bagyo. Halos sa baba po kasi ito na portion. Kaya ayan, lubog talaga sa tubig. Wala pong tigil ang ulan. Kaya nag-ani na lang po kami. So ayan o, kita nyo, kawawa talaga ang palay. Kaya nagsikap na kami na anihin na lang talaga, kaysa naman mawala pa. Grabing kalagayan ng mga palayan. Lahat po halos ng palayan, ganito po ang naranasan.